Nalampasan na natin ang isang kapat ng dalawang libo at dalawampu't lima at patuloy pa rin tayong nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga bagong, malikhain, at sopistikadong phishing na pag-atake. Paano nga ba ang isang termino na unang ginamit noong huling bahagi ng isang libo, siyam na daan at siyam na pula at sumikat noong kalagitnaan ng dalawang libo ya, ay patuloy pa rin nasa mga pahayagan ngayon? Hanggang saan pa kaya ang lalim ng pag-unlad ng teknik na ito? Paano pa rin ito nagiging problema? Maligayang pagdating sa NEST News Review, Episode three, bakit nga ba pinag-uusapan pa rin natin ang phishing? May maikling sagot sa tanong na ito, at iyon ay maaari mong isipin ang phishing bilang isang uri ng pag-atake na gumagamit ng psikolohiya upang samantalahin ang isang matagal ng panganib na nakabase sa gawin ng tao. Ang pang-akit ng phishing ay maaaring pumukaw sa atin na mag-click sa paraang katulad ng kung paanong ang agarang kaginhawaan o ang nararamdamang pagkadelikado ang nagtutulak sa atin na lumabis sa bilis sa pagmamaneho, kahit alam natin ang mga kilalang panganib. Ito ang dahilan kung bakit karaniwan tayong nakikinabang sa mga guardrail na makakapagpababa ng panganib ng ating mga aksyon. Halimbawa, sa kaso ng pag-overspeed, ang mga guardrail ay maaaring mga teknolohiyang nagpapalimit ng bilis o teknolohiyang nakakakita ng pagkaalerto ng driver o mga rumble strip sa mga highway na dinisenyo upang tayo'y mahilera sa tamang direksyon at mabawasan ang posibilidad ng aksidente. Sa kaso ng phishing o anumang aktibidad na may epekto sa seguridad, maaari nating ituring ang mga guardrail na ito bilang mga risk interception layer. Halimbawa, ang teknolohiyang nagsasala ng email na sinusubukang mahuli ang malisyosong phishing link bago pa ito makarating sa tatanggap, o iba pang teknolohiya tulad ng Content Disarm and Reconstruction o C na teknolohiya na ginagawang mas hindi mapanganib ang posibleng delikadong kalakip na email sa pamamagitan ng pag transform ng Microsoft Word at E na dokumento sa plain text na dokumento bago ito maipadala sa tatanggap. Kapansin-pansin ang pagtatamo ng balanse sa interplay na ito na nagpapakita ng hamon, sa isang banda, ang paggamit ng guardrail o risk interception layer bilang patuloy na kasama ng mga gumagamit at sabay naman ang paggamit ng mga awareness program upang taasan ang kakayahan ng mga gumagamit na makilala ang pang-akit ng phishing. Isang ulat ni Rohit Nambiar sa Google Threat Intelligence Group, T I G, ang nagpapakita nito. Inilarawan ng kwento ang isang bagong at hindi pangkaraniwang phishing campaign na nagpadala ng Microsoft Remote Desktop Protocol, R I, configuration files bilang mga email attachment. Ito'y mga text file na naglalaman ng mga setting ng remote desktop session. Karaniwang paraan ang R I ng pag-access sa mga Windows system ng malayuan, halimbawa kapag kumokonekta sa isang server. Sa kasong ito, ginamit ng phishing campaign ang kakayahan ng R I na gawing available sa remote computer ang mga resources sa lokal na computer, tulad ng lokal na mga folder, map network folders, ang computer clipboard, at maging ang hardware security keys.
Kung titingnan ito mula sa perspektibo ng risk mitigation o ang i-ano ang magagawa ko tungkol dito, maaari nating isaalang-alang ang ilang risk interception layer. Ang email security layer ay maaaring i-configure upang i-block ang e-session files nang hindi makarating sa mailbox ng hindi nag-akalang gumagamit. Subalit dahil walang isang kontrol ang sapat, maaari rin nating tingnan ang kontrol sa network layer, kung saan ang e-connections patungo sa internet ay default na nakablock. Maliban sa isang paunang natukoy na listahan ng approved destinations, isang uri ng allow list. Mula sa proseso, ang mga pagbabago sa allow list na ito ay kailangang dumaan sa Change Review Board na binubuo ng mga miyembro ng A I team, security team, at iba pa. Sa ganitong paraan, maraming mata ang sumusuri sa pagbabago bago ito mailagay sa produksyon, at ang responsibilidad sa pagkakamali ay hindi nakasalalay sa balikat ng isang tao. Ang kombinasyon ng teknolohikal at prosesong kontrol ay makakabawas sa posibilidad na magtagumpay ang ganitong sopistikadong phishing attack. Ano naman ang iba pang halimbawa ng matagal ng panganib na nakabase sa gawin ng tao? Paano naman ang paggamit ng mga libreng online utility na peke o may Trojan nang hindi nalalaman ng gumagamit? O ang pagkonekta sa libre o bukas na Wi-Fi networks dahil walang maayos na alternatibo? O ang pag-download ng libreng o crack na software o pelikula? O ang paulit-ulit na paggamit ng isang password sa maraming account? Hindi man ito mahigpit na nasa ilalim ng depinisyon ng phishing, maaari itong ituring na magkaugnay na problema. Kung titingnan ang pangkalahatang layunin na pagbawas ng panganib, pagbawas ng panganib sa iyong personal na account o data, sa individual na antas, pagbawas ng panganib sa organisasyon, kung ikaw ay C I S O, o pagbawas ng panganib para sa serbisyo publiko at kritikal na infrastruktura, kung titingnan mula sa perspektibo ng patakarang pambansa, ano ang ilang konkretong susunod na hakbang na makakatulong maabot ang layuning ito? Mula sa perspektibo ng C I S O, maaaring hindi sapat ang pagbawas ng panganib sa pamamagitan ng pag-block ng security team sa mga libreng online utility site. Hindi pa binanggit ang hirap ng pagiging up-to-date sa napakaraming site na regular na nawawala at muling lumilitaw sa ibang anyo. Inaasahan ng mga gumagamit sa organisasyon na nagagawa nila ang kanilang trabaho at natutupad ang kanilang mga deadline kung may naniniwala na makatutulong sa kanila ang paggamit ng online service upang i-convert ang kanilang mga file, ay hindi sila mapipigil ng security controls lamang. Mas mahalaga, ang seguridad ay isang enabler, kailangang payagan nito ang mga gumagamit na gawin ang kinakailangan, ngunit ng ligtas. Ibig sabihin, bukod sa pag-block sa malisyosong site, kailangan ng mga gumagamit ng buhay na buhay at lehitimong alternatibo, hindi lamang pagsasanay sa pagtukoy ng mapanlinlang na site. At ang paghahain ng buhay na buhay at lehitimong alternatibo upang matulungan ang mga gumagamit na maging epektibo sa trabaho, ay maaaring nangangahulugang paggamit ng bayad na serbisyo na maaaring magpataas ng gastusin sa seguridad, na nagbibigay katwiran sa mas malaking budget.
Paano naman ang payong huwag kumonekta sa bukas na Wi-Fi o sa airport Wi-Fi? Makakatulong na himayin ang payong ito. Kung ang iyong threat profile ay ganoon na kailangan mong mag-alala sa hindi otorisadong partido na aktibong sinusubukang harangin ang iyong web traffic, ang pagkonekta sa bukas at libreng Wi-Fi, kasama na ang airport Wi-Fi, ay malamang hindi magandang ideya. Ngunit gayon din ang pagkonekta sa iyong home Wi-Fi o paggamit ng mobile data habang naglalakbay sa ibang bansa, hindi pa binabanggit ang pangangailangan na protektahan ang iyong laptop. Kung hinahanap ng hindi otorisadong partido ang iyong data, ang pag-iwas sa bukas na Wi-Fi ay hindi makakapigil sa kanila. Para sa ganitong threat profile, maaaring isaalang-alang mong tiyakin na lahat ng web traffic mo ay laging ruta sa pamamagitan ng private corporate network na may security team na nagmumonitor ng anomalies. Maaari itong gumagamit ng always on E N o E N na dumadaan sa private E N. Maaari itong magastos at maaaring hindi praktikal kapag naglalakbay ka, depende sa kung kaya ng telecom provider sa destinasyon, suportahan ang iyong private L A N, o kung pinagkakatiwalaan mo ba ang third-party telecom carrier. Bukod sa napaka-risk-averse na threat profile na yon, ang mas karaniwang problema sa paggamit ng libre o bukas na Wi-Fi ay tungkol sa kung sino ang nagbibigay ng serbisyo at anong garantiya ang kanilang ibinibigay na ang iyong data na dadaan sa kanilang network ay hindi maaabuso. Kaugnay ng alalahaning ito, nandoon ang panganib na hindi sinasadyang kumonekta sa malisyosong bukas na Wi-Fi network na tinatawag ding rogue networks, kung saan ang isang attacker ay sadyang naglalagay ng libreng Wi-Fi upang makahuthot ng hindi nag-aakalang mga tao upang nakawin at abusuhin ang kanilang data. Ano ang maaari mong gawin? Ano ang pinakamainam na praktis na maaari mong ipatupad? Upang magsimula, maaaring makatulong na suriin ang iyong risk appetite at subukang tugunan ang panganib na iyon ng holistiko. Bahagi ng holistikong risk mitigation strategy ay ang paghahanap ng alternatibo sa pagkonekta sa bukas na Wi-Fi networks. Ngunit ano pa ang iba pang elemento ng estratehiyang ito? Panatilihing updated at patched ang lahat ng iyong devices, siguraduhin ang lahat ng software ay regular na na-update, lalo na ang iyong mga browser. Gumamit ng kagalang-galang na password manager upang magkaroon ka ng natatanging password sa bawat account, iwasan ang labis na browser extensions, huwag mag-download ng cracked software, at syempre, manatiling napapanahon sa NEST Radio Net at makinig sa iba't ibang pananaw kung paano harapin ang mga banta sa seguridad. Ngayon, kung nagawa mo na ang lahat ng ito, at mayroon kang matatag na security stance, at ang bukas na Wi-Fi ang naging pinakamahinang link sa iyong security chain, isipin ang iyong mga opsyon sa pagharap sa panganib na ito. Ganap na iwasan ang bukas na Wi-Fi. Kung may pagpipilian kang gamitin ang iyong mobile data sa halip na kumonekta sa libreng Wi-Fi network, depende sa iyong kinaroroonan, maaari nitong bawasan ang iyong panganib.
Ang lohika ay ang mga network ng telecom operator ay karaniwang sarado, at ang asumpsyon ay mas mahirap at madalas iligal para sa hindi otorisadong partido na harangin ang trapikong iyon. Gayunpaman, ang paggamit ng mobile data ay maaaring maging napakamahal ng napakabilis, kaya kailangan mong magplano o magkaroon ng budget para rito. Paano kung walang mobile reception sa iyong lokasyon at kailangang kumonekta sa libre o bukas na Wi-Fi dahil sa pangangailangan? Airport Wi-Fi, Wi-Fi sa tren, Wi-Fi habang naghihintay sa mall, Wi-Fi kapag naglalakbay ka sa ibang bansa. Sa kasong iyon, isaalang-alang ang panganib na ito sa iba't ibang antas. Sa network level, upang maiwasan ang mga network attack, kung nasa laptop ka, isiping i-enable ang Windows o macOS firewall upang limitahan ang koneksyon mula sa hindi otorisadong partido sa parehong bukas na network. Makakaprotekta ito sa iyo mula sa isang mausisang hindi otorisadong partido na sinusubukang iscan ang iyong device para sa mga kahinaan. Sa U N S, upang maiwasan ang hindi otorisadong partido mula sa pag-obserba kung anong mga site ang sinusubukan mong ma-access sa pamamagitan ng pagtingin sa domain name lookups, isiping gamitin ang I N A over D A o I N A over D L S upang ang I N A lookups ay hindi ipinapadala ng walang encryption. Mula sa behavioral na pananaw, isiping iwasan o ipagpaliban ang mas mataas na panganib na aktibidad tulad ng pag-login sa iyong bangko o paggawa ng mga transaksyong pinansyal o kahit pag-login sa email account at shopping site, hanggang makabalik ka sa isang pinagkakatiwalaang network. Bumabalik sa tanong kung bakit ba patuloy na napapabalita ang phishing? Bakit nga ba ang pagpapakita ng mga bagong pag-atake na gumagamit ng mapanlinlang na pang-akit o ng bagong anti-phishing na teknolohikal na kontrol na binebenta ng mga security vendor ay nananatiling kakaiba? Malamang na habang tinitingnan natin ang solusyon sa phishing bilang isang problemang maaaring malutas na nangangailangan ng kombinasyon ng organikong pagbabago at prescriptive na pagpapatupad, mas mabilis nating maibababa ang problema hanggang sa mawala na ito. Ang organikong pagbabago ay nabubuo sa pamamagitan ng edukasyon, at ang tagumpay nito ay malaki ang nakasalalay sa kung gaano kahusay na ipaparating at napapalakas ang mensahe. Ang prescriptive na pagbabago na may kasamang pagpapatupad ay mas mabilis, ngunit may potensyal na makaistorbo sa operasyon ng isang organisasyon. Ang pagsisi sa isang empleyado dahil bumagsak sila sa phishing test ay maaaring makaapekto sa moral. Gayon din ang paglalarawan sa problema bilang isang pagkukulang ng tao. Sa halip, kung titingnan mo ang paglutas ng problemang ito bilang kombinasyon ng organikong at prescriptive na pagbabago bilang isang kolaborasyon, katulad ng purple teaming, kombinasyon ng red teaming at blue teaming, kung saan nabibigyan ang mga tagapagtanggol ng pagkakataong makita ang mga pag-atake ng mga umaatake at matutong depensahan laban sa mga bagong teknik.
Gayon din, ang pagsama sa mga gumagamit sa pagpapakita ng mga totoong pag-atake ng phishing, at kung paano nila pwedeng linlangin, kahit ang pinakahandang InfoSec professional, ay makapagpapataas ng pagtanggap, at makakapagpababa ng oras na kailangan para ang mensahe ay tumub kasabay ng teknolohikal na kontrol upang matiyak ang tuloy-tuloy na mababang panganib sa organisasyon. Iyan na yon, iyon ang third episode. Ako si Vafa Dario Izadinia. Sana ay nag-enjoy kayo sa pakikinig sa episode na ito, gaya ng pag-enjoy ko sa paghahanda nito. Ang Nest Radio ay isang inisyatiba na gumagamit ng A I-generated voice upang magbahagi ng mga kwento at diskusyon sa cybersecurity ng pasalita sa iba't ibang wika. Kung mayroon kang mungkahi para sa mga kwentong gusto mong matalakay o mga tanong na nais pang siya sa atin, i-message mo ako sa Nest Radio Net. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, sabihin mo sa iyong mga kaibigan. At tandaan, manatiling naiinig.